Gastos sa advertising ng PCSO ngayong 2023 pumalo sa 340 million. Ay nako, di bali nang walang sound. Okay lang na walang sound yung kanina. Basta nagbigay si Warlito Lamigo. Thank you very much, Warlito Lamigo. Maraming maraming salamat po. Arigato. Mabuhay ka dyan sa Amerika. Ayan, salamat po ng marami, Boss Warlito Lamigo. Mabuhay ka. Ngayon lang kita nakita dito, sir. Thank you very much sa iyong kulay. Oh, so ito PCSO, nung nakaraan lang, nagbayad sila sa logo na walang kakwenta-kwenta sa halagang 3 milyon. So eto naman, advertising 340 million. Pucha. Una sa lahat, bakit mo pa i-advertise yung isang bagay o yung isang produkto na wala ka namang karibal? Ibig ko sabihin, kung halimbawa meron akong cellphone na Nokia 3210. Oh, meron akong Nokia 3210. Tapos meron din Samsung. So kailangan, dahil nga marami kang kalaban sa industriya, yan, maglalabanan kayo, pagandahan kayo ng mga advertising, pagandahan kayo ng mga patalastas, ng mga poster, palakihan kayo ng billboard dyan sa EDSA. Naiintindihan pa natin. Pero kung ang isang ahensya ng gobyerno na may hawak ng monopolya, na wala naman silang kalaban, wala namang ibang pasugalan sa Pilipinas, sila lang. PCS pala, PAGCOR pala, yung nakaraan yung nagpalit ng logo, sorry. I stand correction. So itong PCSO, mga bossing, wala namang kalaban ng PCSO, wala namang ibang charitable lotto-lotto sweepstake. Kasi kung matatandaan ninyo ha, ang daming nanalo sa PCSO nung umupo yung kanilang bagong sekretary dyan. Nung una, 400 na katao ang nanalo ng jackpot. Pala yun, sorry, hindi pala yung PAGCOR ha. PAGCOR pala yung gumastos ng 3 milyon. Oh. Erase, erase, erase. PCSO, meron silang, ang unang anomalya nito eh, yung may nanalong ganung karaming jackpot. So, ayun ang pinakabobo sa lahat. Yung ang manalo yung ano, yung sabi nga yung probability para makuha mo yung winning combination, eh, milyon-milyong chances. Ito pa kayang 200 mahigit 400 nakatao yung nakakuha nung pare-parehas na numero. Ibig sabihin may scam talaga dyan. First time yan in the history of the world. Unang-una niyan yung 349. Tandaan-tandaan yun, yung sa Pepsi. Yung 349, yung pagtingin mo sa ilalim ng cup may 349. Yung 349 na yun, ang daming bote na may mga 349 sa ilalim. Kasi nung mga bata tayo, uso yan eh. Yung may mga may free. Minsan, pag bumili ko ng soft drinks, sa Coca-Cola, pagbukas ko nun, tinitingnan ko eh, may libre pa akong isang Coke.
O may ganun eh. Pero ito matindi. Sabi nga nila, oh, zero budget yan. Zero budget yan kaya gagawa ng pera. Nako. Eh una sa lahat, Dave, eh kahit zero budget yan, may pumapasok na pera dyan eh. Maraming mga sugarol dito eh. Maraming mga sugarol dito sa Pilipinas. So definitely, ang dami kasing mahirap sa Pilipinas kaya talamak ang sugal sa Pilipinas. Gusto ng Pilipino yung easy. Yung hindi nila paghirapan yung kanilang pagiging kayamanan. So the easiest way for you to become a millionaire, a multimillionaire, pipila ka lang ng konti tapos magbabayad ka ng 20. Kumbaga, you spend money to make money. So you bayad 20, one ano yon, one six-digit combination yon. Pag natsambahan mo, bilyonaryo ka, milyonaryo ka agad. So ngayon lang yung sa history ng lotto na halos buwan-buwan may nananalo. Dito sa US, sabi ni Jersey Boy, so dito sa US, dada, daming tumataya ng lotto. Napakalaki ng populasyon ng Amerika. Pero kita mo, walang nananalo, lima na sabay-sabay, madalas isa, dalawa. Pero putye, may manalo na 200 mahigit, my goodness. Now, ngayon, meron naman silang bagong magic, which is ito. Gumastos sila ng 340 million na pondo para sa kanilang advertising. Eh wala naman silang kalaban. Ang nakakapagtaka pa, mga bossing, nung panahon ni PRRD, di hamak na mas malaki ang kinita ng PCSO kesa ngayon na ang ginastos nung panahon ni PRRD eh halos wala pang 100 milyon. Tila mo 10 milyon lang yata or less. Oh, ganun. Napaka-konti. So parang lumalabas 3000% yung itinaas nung advertising cost na ginastos ng PCSO ngayon. Samantalang mas malaki yung ipinasok ng PCSO nung panahon ni Duterte sa loob ng isang taon, ang konti lang nung ginastos nila. Yun yung sinasabi ko eh. Kay PRRD, walang katarantaduhan. Yung pera ng gobyerno na pakikinabangan talaga ng tao. Malinaw pa sa sikat ng araw to. Malinaw pa sa sikat ng araw to na itong 340 million na to. Alam na this. Kaya sabi ko, ang kapal ng muka, sobrang kapal ng muka nitong mga ito, tsaka yung mga kasapakan. Hindi naman pwedeng gagalaw tong mga to nang walang go signal sa taas. Eh yung mga nasa taas, sila naglalagay ng mga tao na ilalagay nila dito eh. O pakinggan ninyo mga bossing, itong kasi kanina sa budget hearing ng PCSO sa Congress, ginisa sila doon at alam nyo kung sino. Yung mga magaling na ano pa rin, mga galing na kongresista, yung kongresista from Marikina, yung gustong magpa-suspend ng PhilHealth contribution for the meantime. Oo, siya rin yung nag-hearing dito, tsaka si Acop yung sa Nag-hearing doon kay Katapang, ginawang basahan yung si Katapang tsaka si Angie. Kaya pakinggan nyo maigi, maiinis kayo dito.
Pinagpapaliwanag ang Philippine Charity Sweepstakes Office o PCSO matapos lumobo sa 340 million pesos ang advertising expense ang Philippine Charity Sweepstakes Office o PCSO matapos lumobo sa 340 million pesos ang advertising expense nito ngayong taon. Tanong ng isang mambabatas, bakit ang laki ng pondo sa pag-promote gayong wala naman silang kakompetensya? Nasa frontline ng balitang niya, si Marian Enriquez.
May sound ba? O, paki-confirm kung may sound kasi maganda tong balita na to eh. O, may sound ah, may sound ah. Okay. So, ayan. O, PCSO advertising expenses. O, syempre, meron pa silang Love for All. O, sige, play.
Mula sa 19 million pesos.
O, imagine. Anak ng DI na yan. 2022, 19 million lang yung kanilang ginasta sa advertising. Ngayon, 340 million. O, hindi ba? Ano sa tingin nyo to? Ito, makita mo pa lang itong numero na to. Putragis, hindi ka ba naman magtataka dyan? 3,000%. Usually, pag nag-mark up ka, mga 10%, 20% eh. 100%, makapal na mukha mo eh. Pero putya, 3,000% na itinaas sa loob lang ng isang taon? Anong ibig sabihin yan? Putya yan, sigurado. Ako, ipamimigay ko tong sombrero ko pagkamali yung hinala ko. Palagay ko. Di ba sobra? Sabi nga ni Silosang Sutil, nakakalula yung 340 million. From 19 million. Ito pa nakakatawa. Putya, humihingi pa ng confidential fund yung PCSO na yan. Magkano kaya napunta kay Congressman? Kaya naman pala si Thinking Pinoy merong pambayad ng kaso eh. Eh, yung kanya palang manager, ang laki-laki naman pala ng budget para sa advertising. Baka naman kasama dyan sa advertising si ano ha? Si Taning ha? Oh, sige, i-play natin ha. Oh, di ba ngayon pa lang naiinis na kayo? Ngayon pa lang, nakita niyo pa lang yung figure na yan, nagulat na kayo eh. Kung nung narinig ko to, sabi ko, shit, anong klaseng gobyerno to? Sobrang baboy. Paano ipagtatanggol to nung mga tagapagtanggol ng gobyerno? Putya, ang hirap i-justify nito. Napakahirap i-justify nito, mga bossing. So ngayon, parang baka ang gusto nilang mangyari is lumabas na sobrang laki ng expenses nila, baka ipa-privatize din to balang araw dahil dyan.
Oh, sige, play natin.
Noong 2022, naging 340 million pesos ngayong 2023 ang advertising expenses ng Philippine Charity Sweepstakes Office o PCSO. Lagpas kalahati ng pondo ngayong taon ang nagastos na. Yan ang kinwestiyon sa budget hearing kahapon ng Kamara.
Why is there like a 300, what, 3000% increase in the advertising expenses?
So please Thank you, Congress.
O yan o, si Kimbo. O, tatandaan niyo si Kimbo ha. O, tandaan niyo yan si Kimbo.
Please explain how that happened.
Yung po kasing mababang figures, yun po yung naging policy direction ng dating management. Ano? So they kept at the minimum yung advertising fund. But for the current administration, we feel that this is something that we will enhance our gaming product.
Yun, nakita nyo ha. O, nahuli sa sariling bibig. Ang sabi niya, yung po kasing, yung maliit na figure kasi, eh, ano kasi yan? Yung dating manager, ano, eh, maliit nga yung ginastos niya. Eh, yung bagong management ngayon, tsaka yung bagong administrasyon ngayon, sabi, bakit maliit yung gastos? Dapat malaki. Dapat malaki kasi pera ng tao yan eh. Dapat malaki yung ano, yung gagastusin natin, hindi pwedeng 19 million lang. Oo, gumastos tayo ng malaki, hindi pwedeng ganyan. Ang tipid-tipid nyo naman masyado. Oo, sobrang tipid nyo ha, kasi nung nakaraan eh, mga ano yung mga cheap, mga probinsyano kasi yung mga nandiyan dyan eh. Mga probinsyano, mga taga Davao lang na mga Bisayang promdi. Eh, tama lang na maliit lang gastusin nila eh, kasi hindi naman sila social. Oh, pero tayo, social ano tayo eh. Siyempre, status quo. Social government tayo. So, gawin mo 3,000 plus, 3,000% yung i-mark up mo. Gusto ko magpatalastas ka kahit sa ano, kahit sa impyerno, gusto ko na ipapalabas yung patalastas na yan. Oh, basta kailangan gumastos tayo ng malaki. Siyempre, mas malaki yung gastos, mas malaki yung budget, mas malaki yung nakaw. Diba? Sabi nga ni Irene Dega, yun, super naman yan. <laughs> Si Losang Sutil, napa-comment, walang hiya sila. Oo, walang hiya. Kaya pala, ang laki ng budget para sa advertising, ang laki pa ng budget para sa nananalo kasi mayat maya may nananalo. Pero tingnan nyo lang. Manood kayo ng TV. Manood kayo ng ano. Manood kayo ng sa Facebook, sa YouTube. Gaano karaming patalastas yung mapapanood mo na PCSO? Sa isang buwan, nanonood ako nitong ano nanonood ako ng balita. Walang PCSO na patalastas ever. Para gumastos ka ng ganyang kalaki, 340 million. Oh, wala namang leaflets na pinamimigay.
Saka advertising yan. Anong i-advertise mo sa tayaan ng loto? Eh kahit naman hindi mo i-advertise yung tayaan ng loto, putya, magtayo ka dyan ng kulay dilaw na bahay, kulay dilaw na maliit na kahon, tapos lagyan mo ng PCSO loto sa ano niya, ibabaw. Pipilahan ng tao yan. Kumbaga, tinan mo, ang shabu. Yung shabu, hindi mo na kailangang i-advertise yun. Pag nagtitinda ka ng shabu, hindi mo na kailangang ilako. Pupuntahan ka ng mga adik. Alam nila kung saan ka nila pupuntahan. Alam mo, ang sugal, parang droga yan. Hindi mo na kailangan ialok, pupuntahan nila yan. Nakakita ka ba sa probinsya ng umiikot na nag-advertise? Mga kababayan, pumunta po kayo sa may sabungan. Mayroon po dong sabong, pwede kayong magsugal. Wala naman, di ba? Pero tingnan mo yung mga sabongero, yung mga tatay nyo tuwing linggo. Nasaan? Nandoon sa sabungan. Wala namang nag-advertise na may sabungan dyan. Pero alam nila na may sabungan dyan. Alam nila na may sugal dyan. At yung sugal at saka yung drugs, parehas lang yan. Oo, nakaka-addict yan. O, yan na nga. O, sabi ko nga sa inyo eh, kung ang shabu i-advertise ng mga pusher, eh baka magkaroon ng shortage ng shabu sa Pilipinas. O, yun lang. Hindi mo na kailangang i-advertise itong PCSO because lahat ng tao gustong yumaman at ang pinakamabilis para yumaman, bata pa lang alam mo na yan. Tumaya ka ng loto. Diba? Sabi lagi natin bukang bibig, pag tumama ako sa loto. Pag tumama ako sa loto, bibili ako ng 10 bahay. Oo, pagsasama-samahin ko sa isang lote. Di ba? Yung jueteng, nag-iikot. Hindi nga, kasi yung jueteng wala namang patayaan yun. Tsaka illegal din yun. Wala namang patayaan ng jueteng eh. O pero hindi ba? Sobra yan mga bossing. Sobrang garapal talaga nito. Walang kasing garapal tong balitang to ng PCSO.
Tax.
Okay.
Well,
Pero hindi ito bumenta kay House Appropriations Panel Senior Vice Chair Stella Quimbo dahil mas malaki raw ang kinita ng PCSO noong nakaraang taon kahit hindi naman sila gumastos ng malaki sa advertisements. Aniya noong 2020
Ayan o. Oh. Putang ina niyan. Hindi ka ba naman mapapamura niyang hayop na yan? 19 million yung ginasta nung 2022. Pucha, kumita sila ng 4.3 billion. Pucha ngayon, gumastos sila ng 340 million. Tapos wala pang isang billion yung kinita nila. So kung ime-minus mo yung advertising expenses dun sa kita, pucha yan. Kalahating billion lang yung kinita ng PCSO ngayong 2023, mga hayop kayo. Di ka ba naman maiinis niya? Anong ibig sabihin niyan? Anong katarantaduhan niyan? Mapapamura ka talaga dyan. Halatang halata, sabi nga ni Meowsing. Kahit bulag makikita yan eh.
Oo, kahit bulag, maniwala kayo. Kahit mongoloid, maiintindihan yan. Anak ng tinapay, tingnan mo gaano kalaki yung ninakaw nila. Ang ninakaw ng mga magnanakaw, di ko sinabing yung mga nandiyan dyan ha. Pero sigurado ko may nagnakaw dito, hindi ko alam kung sino pero meron yan. Pinsan ni Satanas yung nagnakaw dyan. Tingnan mo, 3 bilyon, 3 bilyon yung ninakaw ng mga hayop na yan. Oh, hindi ba? Galing, palakpakan. Bagong Pilipinas. Marami pa po tayong mga ahensya ng gobyerno ha, na hindi natin masyadong nasisilip. Buti na lang may mga balitang ganito. Eh kung ano, wala na, tutulog-tulog tayo. Kita mo, ang laki ng nawawala na yan. Alam mo ba na ang nakikinabang dito, alam niyo kung ano, charity. Yung mga ano, nagtumutulong itong PCSO saan? Alam mo ba nung panahon ni PRRD, PAGCOR at saka PCSO, ang laki ng naitulong niyan sa gobyerno, pagbibigay ng ayuda. Sa PCSO, yung pagmimigay ng mga tulong sa mga mahihirap, pumipila dyan madaling araw pa lang, medical assistant. Mantakin mo, ganito kalaki yung nawala. Eh pucha, anong ipamimigay nyo dyan sa mga nakapila dyan na may mga cancer, may mga na-stroke, may mga diabetes, mga wala kayong konsensya. Sabi nito ni Bisaya in Germany. Oh, grade 1 na lang. Kahit grade 1 alam yan. O ewan ko, ba't paano makakalusot yan sa Kongreso? Ba't ganyang kalaki yung discrepancy, mga bossing?
4.3 billion pesos ang kinita ng ahensya, samantalang ngayon ni hindi man lang daw papalo sa 1 bilyon.
With due respect, Madam Chair, it is turned into positive results. As shown by the 6-month operation, we have already earned so much, and this is something that we can attribute also.
Ano sinasabi mong you have earned so much? Eh anak ng tinapay, ang linaw-linaw dun sa ipinakita. Paano earned so much? Wala pa kayong 1 bilyon. September na ngayon. September na. Noong 2022, tapos na yun, 4.5 billion. Ano sinasabi mo you have gained so much? Ano to, lokohan? Alam mo, ganito na talaga yung style nila, no? It doesn't have to be true. It doesn't have to be true. It just has to look like it. Kailangan lang niyang magmukhang totoo. Kumpiyansa ka lang sa kakapalan ng mukha mo at sasabihin mo, maganda yan. Yung number na yan, maganda yan. Huwag kayong mag-alala. Pero kitang-kita mo naman na hindi. Pero yung mga mambubudol, ganyan yan eh. Maganda yan. Sa totoo lang, ang laki ng kinita natin ngayon. Ayan oh. Huwag kayong maniwala dyan sa numero na yan. Malaki kinita natin, promise. Tapos ikaw naman maniniwala ka, ah, okay.
Paktay ka diha.
To that increase in the advertising.
For
Heto pa ang isang sinita. Tanong ni Albay First District Representative Edcel Lagman, bakit nga ba kailangan pang mag-advertise ng PCSO gayong wala naman silang kakumpetensya sa loto at maging sa horse racing sweepstakes?
As a rule in advertising, if one controls the monopoly, <laughs> there is no need for expensive advertising costs.
Exactly. Eh kung ikaw ang may hawak ng mga bagay-bagay, ikaw lang yung nag-iisang tindahan dyan. Dyan sa lugar nyo, kung ikaw lang nag-iisang tindahan, yung susunod na tindahan nasa Mindanao na kung ikaw taga Cubao. Ikaw lang at ikaw at ikaw ang tatangkilikin yan. Wala namang ibang nagpapasugal sa Pilipinas bukod doon sa mga yan, weteng, loteng, hay-alay, yung mga ganyan, eh yun. Pero small time yun. I mean, ang tao pupunta pa rin sa'yo. Kasi mas malaki yung napapanalunan sa loto kesa sa ano, kesa diyan sa huweteng. So yung tao, 20 pesos na lang, ikakain na lang ng pamilya, isusugal pa diyan kasi nga baka sakaling manalo yung 20 ko maging maghati-hati kaming 400 sa jackpot price, hindi ba? Di may 50,000 ako.
Is that correct? As a rule of thumb.
It may be considered.
It is not, it may be. It is. Because you don't have a rival. You have a monopoly.
With due respect, even other government agencies which have a monopoly resort to advertising.
Ngayon, no, sabi, tingnan mo gaano katigas ang mukha, no? By the way, sir, hindi lang lahat meron ding mga ibang ahensya ng gobyerno na may mga monopoly din na nag-a-advertise. Oo, pero hindi kasing laki nung advertising cost nyo na 3000% from the previous year. Napakasama ng ugali mo naman, sir. Sobrang kapal naman ng mukha mo. Para ipilit mo yung mali na nga, ipinipilit mo pa. Kitang-kita na ngang may anomalya, ipinagmamalaki mo pa. Hindi ko talaga maintindihan tong mga Pilipino. Sobra to.
Mababang figures.
Paliwanag pa ng PCSO, kailangan nilang mag-promote dahil papunta na sila sa digitalization. Pero sabi ng isa pang kongresista, dapat tutukan ng PCSO ang kanilang
Kailangan nilang mag-promote dahil papunta sila sa digitalization.
So kung halimbawa magdi-digitalize kayo, eh usually app-based lang naman yan pag nag-digitalize kayo eh. Mawawala na yung mga tayaan na makina, di ba? Pag nag-digitalize kayo, please install PCSO app and then you link it to your GCash or to your bank so that pag tumaya kayo sa loto, ang magiging resibo nyo, ano na lang, e-receipt. O, aabangan nyo ngayon. Hindi na po yun malulukot. Hindi na po yun masusunog. So, yun ang kagandahan. O, ganun lang naman pag nag-digitalize kayo, eh, gagawin nyo lang naman web-based yung pagsusugal or app-based yung pagsusugal. Tapos yung bayad, hindi na physical na pera yung nilalaglag nyo doon, kundi GCash na yan. Yun lang naman. Ano kailangan pang i-advertise doon? Eh kahit isang beses ka lang naman magpatalastas doon, maiintindihan na ng tao yun. Yung GCash nga, may isabong dyan, naiintindihan naman nila. Wala namang patalastas yung GCash ng isabong. Ay, nako.
Mandato, yun ay ang pagbibigay ng serbisyo sa pamamagitan ng charity.
Maybe they have to rethink how they spend their advertising expenses and maybe redivert this to the actual mandate of PCSO, which is on charity.
You expect it, expect
Sa huli, pinagsusumite ang PCSO ng breakdown ng media plan at yung mga nanalo sa bidding sa advertising budget. Bukod dyan, hinihingi rin ng Kamara ang breakdown ng ahensya ng kanilang 100 million pesos na confidential fund.
Hello, Ma'am Gina Ray. Ma'am Gina Ray from Germany, from Berlin, Germany. How are you? Ay, grabe yung bossing natin from New York na high blood na. Ay, relax lang, ma'am. Relax lang, relax lang. Baka mamaya atake, mauna pa tayo mamatay sa mga to. Dat mauna mamatay itong mga to, hindi tayo. Ganun talaga buhay. Ganun talaga.
25 million pesos pa lang daw niyan ang nagagamit ng PCSO para raw matuldukan ang illegal gambling. Nagbabalita mula sa Frontline, Maria.
Kaya, palakpakan! Palakpakan natin yung mga magnanakaw sa bayan. Grabe, grabe ang pagnanakaw at dahil